Di ba namimiss mo nang gumising sa umaga ng relax at, ah, kondisyon at wala kang sakit? Eto na, samahan niyo ako sa unang vlog na gagawin ko sa pag, ah, gawa ng recipe sa agahan na makakatulong para sa magandang kalusugan. Ang mataas na nutrition ng agahan na kakainin at pagsasaluhan ng pamilya.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did sh- I know it hurts.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides
Thousand years later.
Eto mga idol, ah, good morning. Ah, simpleng recipe sa agahan. Ah, itlog lang ang ating, ah, gagawing agahan ngayon at ito yung aking i-share sa inyo. Ah, ipapakita sa inyo kung papaano mag-prepare ng, ah, masustansyang, ah, agahan na gawa sa itlog. Ah, maraming mga, ano, maraming mga gagawin tayo na ano na recipe at ito yung umpisa. Siyempre itlog yung ating pangunahing, ah, sangkap. Ang itlog na ginagamit natin dito ay organic. Ano, galing ito sa um, sarili naming, ah, mga alaga. Ah, organic yung o chemical free yung pagpapalaki sa manok. Ah, gulay lang ang aming pakain dito, hindi commercial feeds. Ano, gulay po, ano, ang at mga ano po, ah, mga, ah, tanim na mga dahon. Ano po yung mga dumadahon dito, yun po yung pakain namin. Yan. Ah, kailangan po ng sangkap na sibuyas, bawang, siyempre hindi mawala yung itlog, tatlong itlog po yung ginawa natin at malunggay. Ano po, simpleng-simple lang po, asin at paminta.
Siyempre, piprito natin pero gagamitin nating mantika ay, ah, vegetable oil. Ano po? Ah, sana olive oil kung meron kayo, pero siyempre mahal ang olive oil. Ah, pangmasa lang po yung gagawin natin na, ah, masustansya at, ah, punong-puno ng nutrient. Ano, yan. Siyempre gigisa lang natin, ano, at pagsasama-samahin lang po natin. Yun lang po, napakasimple po at yan na po, ah, okay na po yung ating agahan na pagsasaluhan ng ating mga, ah, miyembro ng pamilya. Sa susunod po, gagawa tayo ng iba pang mga sangkap na kaya at maganda para sa ating kalusugan.
Mga idol, yun lang naman yung sagot sa ating problema sa kalusugan. Ah, ang maling nutrition na nakukuha natin. Kailangan kung may maling nutrition na ito ang naging dahilan sa um, pagkakaroon natin ng problema sa kalusugan, pagkakaroon natin ng sakit, kung ano man ang mga karamdaman na dumapo sa atin, ah, ito ay maliwanag at malinaw na lack of nutrition. Ngayon mga idol, ito yung dahilan kung bakit pabalik-balik, kung bakit hindi ka gumagaling sa mga sa, sa mga gamot na iniinom mo. Kasi ang inaayos ng gamot, siyempre yung sinasabi ko lagi sa vlog ko ngayon, ah, ang mga mm, sintomas ng sakit na dumapo sa atin. Pero yung dahilan na lack of nutrition, kaya tayo nagkakasakit, hindi ito naa-address ng mga gamot, hindi ito naaayos ng mga gamot, kaya patuloy tayong, ah, pinababalik-balikan o binabalik-balikan ng mga masasamang pakiramdam o ng sakit na akala natin malubha na. Yun lang mga idol, sana kahit papaano naibigan nyo ang kwento ko, naibigan nyo yung share ko. Umpisa pa lang to, una pa lang ito na pagpapakita, pagtuturo na kung papaano palakasin ang nutrition ng ating, ah, pagkain. Lalong-lalo na kung ang kakaina-, kakainin natin yung nabibili natin na nasa ingkan o yung may kon-, may mga kasamang preservative, pwede po natin itong, um, makain. Basta gawan lang natin ng paraan at ito yung mga gagawin natin at ito yung mga gagawin kong vlog sa mga susunod na kwentuhan natin. Bye-bye po at, uh, God bless you. Ingat po tayo lagi. Ang lagi nasa isipan po natin, ang tamang nutrition ang kailangan ng ating katawan para sa tamang kalusugan. Kailangan dito tayo mag-invest sa magandang kalusugan para walang sakit at para sa pamilya natin, tuloy-tuloy ang pag-iimpok, tuloy-tuloy ang pagtatrabaho. Bye-bye po at God bless you.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't.
That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.